Naglunsad ng isang malaking drills ang NATO. Ito na ang pinakamalaking drill na isinagawa ng NATO mula nang matapos ang Cold War. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang Cold War, ito ay ang giyera sa pagitan ng United States of America at ng Soviet Union. Ito ay nagsimula noong matapos ang World War II, 1947 at tumagal ito noong 1991. Ang salitang Cold War ay ginamit dahil sa walang ibang powerful country ang direktang kalaban ng United States of America at ng Soviet Union. Ibig sabihin, ang United States of America at Soviet Union ang mga superpowers sa mga panahong ito. Subalit, ang dalawang grupong ito ay sinusuportahan ng mga maliliit na grupo na galit sa kanilang kalaban. Ito ay tinatawag na proxy wars. Katulad nito ay ang mga militanteng grupo sa Gaza na tinatawag na Hamas at ang militanteng grupo sa Lebanon na kung tawagin ay Hezbollah at maging sa Yemen ay may tinatawag na Houthis. Ang mga grupong ito ay sinusuportahan ng Iran. Ang tawag sa kanila ay proxies. Sa panahon ng Cold War, sinusuportahan ang dalawang superpowers na ito ng mga proxies. Nagsimula ang Cold War noong ianunsyo ang Truman Doctrine ng 1947. Dito na nagsimulang hindi magkaintindihan ang Sino-Soviet at ang People's Republic of China noong 1961. At dahil sa hindi na magkasundo ang Sino-Soviet at People's Republic of China dahil sa Truman Doctrine, bumagsak at nag-collapse ang Soviet Union noong 1991. Dito natapos ang Cold War. Sa panahong ito ay napakalakas ng United States of America, kasama na rin ang suporta ng First World Nation at ito rin ang nagpabagsak sa Nazis ng Germany at ng Imperial of Japan. Kung iyong maaalala, ang Pilipinas ay lumaya mula sa kamay ng Hapon dahil na rin sa tulong ng United States of America. Yan ang maikling history ng Cold War. Meron pang isang malakas na grupo na kung saan nakabilang dito ang United States of America at tinatawag itong Military Alliance. Ito ay ang NATO. Ano nga ba ang ibig sabihin ng NATO? Ito ay ang North Atlantic Treaty Organization. Ito ay kilala rin sa tawag na Washington Treaty. Noong April 4, 1949, nabuo ang NATO. Ito ay upang labanan ang Soviet armies na nakaistasyon sa Central at Eastern Europe pagkatapos ng World War II. Ang mga bansang orihinal na kasapi ng NATO ay ang Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherlands, Norway, Portugal, United Kingdom at ang United States of America. Noong 1952, sumapi naman dito ang Greece at Turkey.
At noon namang 1955, sumapi ang West Germany. 1982 naman ang Espanya, maging ang Czech Republic, Hungary at Poland noong 1999. At noong 2004, marami pa sa mga bansa ang sumapi sa NATO. Ito ay ang Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia at Slovenia. At noong 2020, sumapi ang Finland. At noong 2017, sumapi ang North Macedonia at 2009 ang Albania at Croatia. Sumapi din ang Montenegro noong 2009. At nitong December 26, 2023, sumapi ang Sweden sa NATO. Subalit na-delay ang approval nito dahil hindi pa pumayag ang Turkish Parliamentary. At nitong 2024, January 16, pumayag na ang Turkish Parliament at nagkaroon ng National Assembly para sa final approval ng Sweden at ito ay magiging kasapi na ng NATO. Nitong nagdaang araw ay nagsagawa ng isang napakalaking drill ang NATO. Nilahukan ito ng 90,000 troops at tinawag silang Steadfast Defender 2024. At matatapos naman ito sa taong ito sa buwan ng Mayo. Ito ay inanunsyo mismo ng top commander ng NATO na si Chris Cavoli nitong Huwebes lang, January 18, 2024. Nilahukan ito ng 50 barko, mga aircraft carriers at maging destroyers ang nagsagawa ng drills. Hindi lang mga aircraft carrier at destroyers ang isinagawa sa naturang drills, kundi meron ding 80 fighter jets, helicopters at drone, at least 1,100 combat vehicles. Kasama na ang 133 tanks at 533 infantry fighting vehicles ayon mismo sa NATO. Ngayon, sa bakbakan sa pagitan ng Ukraine at Russia, kaalyado ng China ang Russia na siya rin namang kaalyado ng North Korea at pinaniniwalaan na ang North Korea ay nagsusupply ng mga missile sa Russia na siya namang ginagamit na pang-atake sa Ukraine. Pumalag dito ang North Korea at nagalit sa naturang pahayag. Ito ang dahilan kung bakit naghahamon ng giyera ang North Korea laban sa USA. Pinaniniwalaan din na ang bansang North Korea at Russia at China ay nagsusupply naman sa Iran. Ang Iran naman ang nagsusupply sa Hamas, sa Hezbollah at Houthis. Marami ang mga nagsasabi na kaya nagsagawa ng isang napakalaking drills ang NATO. Ito ay upang labanan ang Russia at mga kaalyadong bansa nito at upang ipakita na rin sa Russia ang kanilang power at ang kanilang pag-support sa Ukraine. Subalit, ito ay mga haka-haka lamang.
Dahil walang direktang sinabi ang NATO na ang Russia ang dahilan kung bakit nagsagawa sila ng isang malaking drill, ni hindi man lang na-mention ang pangalang Russia sa kanilang pagtitipon. Kahit na hindi verbal na minensyon ng NATO ang Russia, subalit ang kanilang strategic documents ay tumuturo sa Russia dahil ang Russia ay pinaniniwalaan na threat para sa ibang mga member ng NATO. Ayon mismo sa NATO, ang Steadfast Defender 2024 ay nagde-demonstrate lamang at nagpapakita ng kanilang ability. Tinipon nito ang mga member na nagmumula sa North America at sa ibang panig ng mundo at willing na i-deploy kahit saang dako ng Europe ayon sa NATO. Ang drill na isinagawa ng NATO sa panahong ito ay magkahawig sa drill na kanilang ginawa sa panahon ng Cold War noong 1988. Nilahukan kasi ito ng 125,000 na participants, mataas na bahagya sa 90,000 ngayon. Subalit, ang mga pasilidad na ginamit ngayon ay di hamak na mas mataas kaysa noon. Ano naman ang relasyon ng NATO at ng Ukraine? Ang magandang relasyon ng NATO at ng Ukraine ay nagsimula noong 1991. May balak na sumali ang Ukraine sa NATO. Subalit, hindi ito natuloy dahil noong 2010 nagkaroon sila ng eleksyon at nanalo si Viktor Yanukovych at ang presidenteng ito ay pro-Russian. Kaya hindi natuloy ang application nito upang maging kasapi ng NATO. Subalit, merong magandang relasyon ang Ukraine at NATO.